Kambing itinali sa likod ng umaandar na sasakyan, mga netizen nanggagalaiti sa galit. Patuloy pa rin na ipinaglalaban ang karapatang pantao magpahanggang ngayon. Pero paano naman ang karapatan ng mga hayop na hindi makalaban para sa kanilang mga sarili? Ganon na lang ang ipinakitang galit ng mga tao sa comment section ng isang viral Facebook video sa Naga City. Bakit? Alamin. Sa isang video na in-upload ni Mary Ann Armilio Oira noong October eight, makikita ang isang gray na S U V sa hindi kalayuan. Kung titingnan ay mabagal ang takbo ng sasakyan at tila normal lang ang lahat. Ngunit nang i-zoom ng uploader ang video, mapapansin ang isang kambing na akalaing nakasunod dito. Pero ang totoo, ito pala ay nakatali sa likuran ng S U V. Sinabi rin ni Mary Ann na inakala raw niya noong una na baka walang ideya ang driver ng S U V sa nangyayari. Pero nang mag-overtake sa nasabing sasakyan, ay nakita niya na nakangisi pa ang driver. Anya, marami ang nakapansin at bumusina sa S U V at sinusubukan pa niyang pigilan ito sa pamamagitan ng pag-overtake. Pero nagtuloy-tuloy lang ito sa pag-andar. Sinabi rin niya sa comments na pakiramdam niya ay sinadya itong gawin ng driver dahil sa ekspresyon ng mukha nito. Sa ngayon, meron ng two point three million videos ang video at three thousand one hundred na comments. Marami naman ang nagtag sa Philippine Animal Welfare Society para ipaalam dito ang pangyayari. Ikaw, anong opinion mo sa malupit na ginawa ng driver? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.